Madilim na araw, mga kasawlo. No, mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan, 6:30 po ng umaga, ay patay na po yung, ay brown out na po yung kuryente sa atin. Ha? Ang gulo. Ayan po, nasa palengke na tayo, no? Buong Porac po pala. 6:30 to 8 a.m. po yata. Nakalimutan ko, basta isa't kalahating oras po yung walang kuryente. At hindi na po ako nag-vlog sa palengke. Dito na lang po sa kay Aling Poring dahil madilim po sa palengke. At ayan, bale may pa-order po pala tayo ngayon ni mga kasawlo, Bake Mac po. Daming pa-order natin na Bake Mac today. Isa sa pack post muna tayo. Isa sa mga bestseller pack post po ulit tayo. Nakaka-interrupt yung pack post natin. Isa sa bestseller po natin ay yung Bake Mac since day one. At ayun po, magtitingin sana ako ng saba na pusit kaso wala po dito para ulamin natin sana. Kasi nga po, tamad po ako mag-pack post. Tamad po akong magluto at nasa bahay na po pala tayo. Ayan, bale yung ginagawa ko po ay, ayan, pinupunasan ko muna yung gagamitin nating tray. Tapos, susukatin ko po dyan yung pasta na gagamitin natin. Kalahating tray po niyan yung nilalagyan ko ng pasta. Kalahating pasta sa tray. Basta yun po. Basta dapat hindi punong-puno yung pasta sa tray kasi magdo-double size pa po yung pasta natin. At ayan, pagkatapos ko pong ginawa yon, no, nagluto na po ako ng ating bechamel na white sauce. Hindi daw po nakakaumay yung ating cheese sauce or ang ating bechamel pagdating sa pasta, ay pasta, lasagna at saka sa Bake Mac. Praise all to God po. At ayan, papalaputin lang natin yan, eh, mga kasawlo, hanggang sa makuha ko po yung tamang consistency. At pagkaluto po ng ating bechamel sauce ay inasikaso ko na po or ginayat-gayat ko na po yung mga gagamitin natin para sa ating red sauce ng ating yan, Bake Mac po. Bale, maggigisa lang tayo ng bawang at sibuyas. At eto po yung sikreto ko, kaya malinamnam po yung ating Bake Mac. Ayan, pinaisip po yan ni Lord sa atin. Naglalagay po ako ng kamatis. Opo, kamatis po yung nilalagay ko. At ayan po ni mga kasawlo, dahil tamad po tayong magluto, ayan, nagpaabang ako ng nagtitinda ng tilapia kay sa biyenan ko po, kay Mates. At ayan po, no, hindi ko pala alam na hindi naka-play kanina yung paglalagay ko ng ating giniling. Pero hindi po tinipid sa sangkap yung ating Bake Mac. Tignan niyo naman po, pati yung mga hotdog na nilagay natin. Grabe po. Sulit po yung ibabayad nyo na 100 pesos per tub. Hindi po tayo nagtitipid sa lasa at hindi tayo nagtitipid sa sangkap po. Pero tinipid po yan sa presyo. Sa halagang 100 po ay all goods na yan, mga kasawlo. Makakakain na po up to two person po.
At ayan, sinangkapan ko lang din po yan ng ketchup, asin, paminta, at sugar. Tapos naglagay po ako ng isang vetsin. At ayan, isi-simmer lang po natin yan ng mga 20 to 25 minutes at okay na po yan. Nagayat ko na po pala yung luya at sibuyas na gagamitin natin sa ating paksiw. Pero nakalimutan ko na wala pa pala tayong siling pampaksiw kaya nagpabili muna po ako kay tatay. At habang hinihintay natin si tatay ay magkakape muna tayo. Ayan, sinangkapan po ako ni asawa. Ginawa ko po, nilagyan ko siya ng ice. Ice coffee po talaga ako, hindi po ako hot coffee. At ayan po, luto na po pala yung ating pasta. Bale, 60% po yung pagkakaluto. O, di ba? Nakita nyo kung paano ko hinugasan yan? Napakalinaw. Dapat po 60% yung pagkakaluto dahil ibe-bake pa natin yan. At ayan po, after 7 years, dumating din si tatay. At nailuto ko na po ang pananghalian natin na paksiw. Ayan, pagkatapos po nating magluto ng paksiw, mga kasawlo, ayan, ginawa ko po. Pinreheat ko na po pala yung ating oven dyan ng 220 degrees Celsius. Tapos, maglalagay, bale, sinamot ko na po yung pasta at saka yung red sauce. Tignan nyo naman po, hindi po yan dry na, mga kasawlo. Kasi ibe-bake pa natin yan, magda-dry pa po yan pag binake natin. Bale, tatlong ganyan po yung nagawa natin. Nasa 30 pieces po. Saktong 30 pieces po yan na tub ng Bake Mac. At pasensya na nga po pala, no, mga kasawlo, medyo maingay po sa background natin dahil ang lakas po ng ulan. Maulan-ulan po ngayon. Stay safe po sa lahat. At ayan po, i-share ko lang po sa inyo para hindi po nakakaumay yung Bake Mac nyo. Kasi may mga nagsasabi na, di ba, yung ibang Bake Mac po nakakaumay. Para hindi po nakakaumay yung Bake Mac, kailangan po pala is complement yung lasa ng inyong red sauce sa inyong white sauce. Dapat ano po sila, tugma yung lasa nila para hindi po yan nakakaumay. Mga ilang recipe po yung ginawa ko bago natin yan nakuha. Praise all to God po, no? Nung inano na natin kay Lord, isinurrender na natin lahat kay Lord, dun natin nakuha yung pinaka the best na lasa ng Bake Mac. At ayan, nag-deliver na po pala tayo at shout out sa sister kong to. Malayo-layo pa po ako. Tawa na kaming tawa sa isa't isa. Sabi ko, "Miss you, sis ko." Sabi ko, at ayan, nagbigay pa po siya ng parapasahe. At ubos po. Tapos na po tayong nag-deliver dito sa Lualdalan po at sa outside barangay po. At ayan, pagka-uwi ko po ay i-deliver ko naman po yung kay Yaya at yung kay Apong Mercy sa kabilang kanto. Ayan, medyo maulan-ulan pa po kaya nagpayong ako dahil bawal po ang magkasakit. At hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!